Ano? Ako na naman. Ako na naman yung kinukuha mo mag-promote ng sugal.
Di totoo yan.
Sinabihan na kita noon pa, ayaw ko mag-promote ng sugal kasi baka nga masuspindi yung account ko or burahin ni Facebook. Oh, talagang hirap mong pagsabihan. Pinipilit mo yung tao, ayaw, ayaw nga eh. Ayaw ko ng ganyan-ganyan. Sugal-sugal. Gusto ko yumaman yung natural lang. Kukonstruction na lang ako. Kasi doon ako nababagay. Talagang hirap yung pag... Ayaw ko na sugal-sugal na yan. Ayaw ko ng promote-promote na yan. Kukontent na lang ako. Maganda pa. Wala pang suspindi-suspindi na yan. O sige na, sa iba mo na lang ibigay yan. Itong kay ano. Tal, yun naman biyasa naman yun sila eh. Ako, wag mo na ako pilitin. Ayaw ko, ayaw ko. O, kaya sa iba mo na lang ibigay yan.
Sana all.
Masususpindi yung account ko eh. Talaga. So, sa iba mo na lang ibigay yan. Sa iba na lang.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng.